Yung ganadong-ganado ka ngang kumain tapos bigla na lang nag-brown out, Diyos ko dahil. Magugulat ka na nga lang at mapapasigaw pa ang iba. Magandang araw! Naisipan nga namin lumabas ng hapon dahil bibili kami ng ingredients ko sa pang-mini donut. Yun nga lang, pangit palang lumabas ng hapon sa amin at napaka-traffic. Kaya naman, naisipan ni Papa Bernard na umikot kami sa Tanauan dahil baka mas maluwag daw dun ang kalsada. May daan din kasi po doon na papunta na rin sa amin. Nagbaka sakali siya at abutin kami ng siyam-siyam. Pero bago nga kami umuwi ay dumaan muna kami dito sa may simbahan at ngayon ko lang nalaman may pailaw na pala dito at may tiyanggi na din. Sa tagal ko na nga hindi napapagawi dito, ngayon ko lang nakita na ang ganda pala ng pailaw ng Tanauan. Yung motherhood nyo nga dyan, eh gustong gusto magpa-picture, yun nga lang yung mga kasama ko ay aayaw, Diyos ko dahil. Ang hirap talaga magsama ng mas matigas pa ang ulo sa'yo, char. May rides nga rin po kami nakita rito at tinanong ko si Kuya Brent kung gusto niya, kaso sabi niya parang hindi daw niya kaya at baka daw siya masuka. Gusto pa nga sana namin gumala sa tiyangge, yun nga lang ay na naman ang ambon. Kaya naman ang sabi ni Papa Bernard eh umuwi na lang kami since wala ng traffic at nagugutom na rin daw naman siya. Nung una nga ay aayaw pang umuwi ng dalawa, pero nung narinig nakakain kami sa McDo, aba ay nangunguna-nguna pa sa ama. Napansin ko na nga lang din na mahirap na rin talaga lumabas ng wala kang jacket sa panahon ngayon at napakalamig. Buti pa nga silang tatlo ay napaghanda ko ng jacket tapos ako walang dala. Ngek. Patunay lang talaga yan na tayo ng mga nanay ay mas inuuna natin sila kaysa sarili nila, di ba? Char. At nung uuwi na nga kami, ho, traffic pa rin. Buti na lang talaga at malapit lang tong McDo sa amin kaya kahit medyo magtagal kami dito ay malapit lang ang aming uuwian. Syempre, kahit mahaba ang pila ay willing to wait yan. Ang sarap kaya ng chicken at burger. Char. Pag ganyan nga kinikilos ni Mickey, eh medyo naiinip na yan at parang gusto na rin umuwi. Sinabihan ko na nga lang po siya na kung gusto mo kumain ng burger ay matuto ka maghintay, ganun. Napakasarap din naman sa pakiramdam na minsan na ibibigay mo ang konting luho ng mga anak mo. Kaya naman, maraming maraming salamat Papa Bernard sa pagsusumikap mo para sa ating pamilya. Hindi man ngayon saganang sagana pero at least hindi na masyadong kinakapos, hindi gaya ng dati. Ang sabi nga, ang pag-asenso ng isang tao ay huwag mo iasa sa pangarap mo, gumawa ka rin ng matupad mo ito. At dapat matuto ka rin makontento at maging masaya. Panapanahon lang talaga yan, kaya naman huwag tayong mawawala ng pag-asa. Ako nga, hindi nawawala ng pag-asang matatawag na yung number ko dito at gutom na kami. Charot. Kita nyo naman kung ano-ano nang pinagagawa ng ating Mickey Boy. Ako lang din ba nakakapansin na iba talaga ang likot ng mga kabataan ngayon? Ano, super duper talaga. Samantalang kami noon, isang mulagat lang na mata ng aming mga nanay, ay talaga naman natin lang kami sa isang tabi. Pero ngayon, ako, dinilatan mo na, kinurit mo na, ay nako, maglilikot pa din. At thanks Lord na iserve na rin ang aming order at itong si Mickey Boy naghubad na ng jacket. Akalain niyo, malamig na dito sa McDo pero naiinitan na daw siya. Paano? Sa sobrang likot. Nahuli nga tong Coke float na in-order ko dahil wala na daw silang ice at naubusan na. Ang sabi ko nga po ay okay lang basta malamig. At sa pagkain nga namin dyan ng kalagitnaan, ako po nag-brown out sa loob ng McDo at nagsigawan na ang iba. Buti na lang talaga at hawak ko pa ang cellphone ko at nai-video ko pa, o di ba may content tayo. Siguro kaya rin nawala ng kuryente dito ay sanhi rin ng napakalakas na hangin sa labas. Hindi nga Rin naman po nagtagal at nagkaroon na rin uli ng kuryente at gumamit ata sila ng generator. At ang akala ko nga po ay dito lang nag-brown out. Yun nga lang, pag uwi namin, naku po, brown out din.